Magluto ako ng dinengdeng. Ayan. Hiwain na natin itong kalabasa at saka talong. Itong ampalaya, kinuha ko yung seeds kasi matigas na, pwedeng pananim. Tsaka itong bunga ng malunggay, salamat sa friend na nagbigay. Sigarilyas na kinuha ko dyan sa garden ko. Ito na yung lahat ng sangkap. Kulo tayo ng tubig at saka ilagay na natin yung sahog na inihaw na isda. Sabay lagay na rin yung bagoong isda. Lagay natin yung kamatis at saka luya. Takpan, hayaan lang na kumulo. Tapos lagay na natin yung kalabasa, tsaka talong, at saka yung sigarilyas. Medyo luto na yung talong, ilagay ko na yung bulaklak ng katuray at saka yung patola na galing sa garden ko. Ilagay ko na rin yung saluyot, malunggay at saka talbos ng kamote. Ito ay mga galing na sa garden ko. Takpan hanggang sa maluto. Luto na ang aking dinengdeng. Ayan, ang sarap. Thank you for watching.